Kitang, mga kablog, oh. Sarap to. Sarap to, kitang, mga kablog, oh. Naamoy na ni Mingming. Yung pusa. Pag natinik ka nito, masakit. Para kang lagnatin. Ang tawag sa Pangasinan ito, kuan, pingaw. Iba rin yung malaga. Ito, kitang sa Cavite. Sa Pangasinan, pingaw. Masarap to kaysa malaga. Mahirap i-harvest to. Pag natinik ka, lalagnatin ka nito. Makakakuha ka ng kapangyarihan. Sarap to. Ito. Kitang, masarap to, mga kablog. Na asin.
Sarap to, mga ka-vlog, oh. Fresh na fresh. Galing Binakayan, Cavite. Kinamatisan. Kitang. Ito ang masarap. Simple pero rock. Mahal to, mga ka-vlog, ganitong isda. Pingaw, sabi nila sa Pangasinan. Dito sa Cavite, kitang.